Bigo ang Gilas Pilipinas na masungkit ang panalo laban sa Italy kagabi at ang tsansang makasure slot sa twenty twenty-four Paris Olympics.
Sa kabila nito, proud pa rin si Gilas head coach Chot Reyes sa naging performance ng koponan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Matapos ang ilang taong preparasyon ng Gilas for this year's FIBA World Cup, hindi pa rin sila pinalad makaabante sa next round ng tournament.
Gilas Pilipinas ended its FIBA World Cup run with a ninety to eighty-three loss against top ten team sa mundo na Italy last night at the Smart Araneta Coliseum. Bago pa magsimula ang laro ay malaki na ang pressure sa team. Kailangan kasi ng twelve points na lamang sa panalo para maka-advance sa next stage ang kupunan. Maganda ang simula ng Gilas at lumamang pa ng three points at the end of the first quarter. Pero biglang nag-init ang Italy at nilamangan ng Gilas ng eighteen points with more than eight minutes left at the fourth quarter. Pinangunahan ni Jordan Clarkson at Jamie Malonzo ang last minute run ng Gilas, trimming the lead to just seven with less than two minutes remaining sa laro. Clarkson led the scoring with twenty-three points habang nag-contribute naman si Dwight Ramos ng fourteen points. Sa kabila nito, Coach Chot is still proud sa pinakitang performance ng team.
Very proud of the effort of uh, our players. Um, what a way to fight, uh, coming off those two painful losses, and to still show up tonight and give it their all against uh, what, a number, a top ten team in the world. Uh, couldn't ask for more. Uh,
Pero para sa fans, need pa ng improvement ng team, especially kontra Italy.
Comparing nung last na nakalaban natin yung Italy, oo. I, I think, ano, qualifiers or uh, huling World Cup pa yata yung nakalaban natin ng Italy, natambak tayo. So, makikita mo yung improvement ng bawat players, ng, baw- ng system.
Hindi nga nakamit ng Gilas ang gusto nilang result na makaabante sa next round ng FIBA World Cup. Kasama na nga dyan ay ang masecure ang Olympic spot for next year. We can still be proud sa performance ng team sa tournament. May World Cup at Olympic qualifiers pa naman sa susunod. Baka doon mas gumanda ang chances natin makapag-uwi ng tropeyo. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.